Most people would say na dapat iyong mga anak ay sumusunod sa magulang, pero sa akin kasi they're always be there. At alam ko na ang pagmamahal nila sa akin is pure. Nagsabi si Bimby, "Mama, I don't think you really love him. I think you really love him. I think you just sad," at tumatatak yun sa utak ko. And yeah, it's true, anya. Hindi sila nagkasundo ni Bimby nung ex-boyfriend ko. Hindi niya gusto, ang nakangiting sabi ni Kris Aquino tungkol sa nakaraan niyang pakikipagrelasyon. Sa panayam ni Ogie Diaz kay Kris at sa anak nitong si Bimby na na-upload sa kanyang YouTube channel kaninang madaling araw, nagsalita nga ang TV host tungkol dito. Isa pala si Bimby sa dahilan kung bakit nagtapos na ang on and off relationship ni Kris at Batangas Vice Gobernador Mark Leviste. Tumatawang tanong ni Bimby sa ina, "Are you saying that now, Mama?" "Okay, ma'am. I'm trying to be polite." Sagot naman ng mama ng Binatilyo, "Yes, I'm telling the truth. Hindi okay sina Bimby at Vice Gov Mark. It matters to me because si Bimby knows me best, siya at si Kuya Josh. Yung opinion nila, it really matters." Buwan ng Nobyembre 2023 ay nagkakalabuan na raw sina Kris at Gob at tinatry naman nilang ayusin pero hindi na nangyari. At bago pa pala magdiwang ng kaarawan niya si Kris noong Pebrero ay totally hiwalay na sila. Bimby muna ang tinatanong ni Ogie tungkol sa nagtapos na relasyon nina Kris at Gob Mark at kung may pag-asa bang magkabalikan pa dahil nga away bati ang relasyon ng dalawa. "Wala na, sabi ng mom ko," tumatawang sagot ng bunsong anak ni Kris. "Bakit wala na, dahil may bago na?" Tanong ni Ogie. "That's up to mom to say," voice over ni Kris na yes, pwede, tanong ni Bimby. "Yes, meron," sagot ng binatilyo kay Ogie. "Yes, is very good guy. Anan showbiz, medyo makulit lang but very good guy," masayang sabi ni Bimby. Hirit ni Kris, "Oh my God, I will join. He's no makulit, Bimby, ako na ang sasagot Ogs to save my son." Yes, definitely walang balikang mangyayari. February, March, April, May, June. Pa-July na tayo, so magpa 5 months na yan. Ang tagal na nun, Ogs. Para malaman ng tao, nagkalabuan na mula pa nung November. Sinubukang ayusin pero may mga nalaman ako na hindi ko gusto. Pero ayaw ko nang magsabi ng more that despite of the reason. Why part of the reason why it did not work because I'm at the stage in my life na mas gusto ko ng tahimik. And the last post I had was back in May. I'd like to say we're still friendly but at a distance na I keep quiet because mas matindi yung treatment na pinagdaanan ko recently. And ayaw kong ibalita sa mga tao. Nahirap ako, pagod ako. Why should I burden people when everybody has their own burden na kailangan lang malagpasan? Ani ni Kris. Tanong ni Ogie, kung pumupunta pa rin si Gob Mark para ayusin si Kris, kung sumubok man, sarado na yung pinto. Gusto kong mag-move on and I think I have. It's been 4 months or more by the time This year, I wish him the best and I'm sure he wishes we will and I never confirm publicly. Sa kanya naman nanggagaling lahat, pinapasalamatan ni Kris ang lahat ng nanalangin para sa agaran niyang pagaling at inamin ding gumagaling siya pero may mga tinatamaang blood vessel. Kaya kailangan daw niyang magpalakas. Kasalukuyang ang nagpapasaya ng puso at inspirasyon daw ngayon ni Kris ay isang doktor na nandito sa Pilipinas at siya ang nagbigay ng assurance na magiging okay ang mama nina Josh at Bimby pagbalik niya ng bansa.